Itong shells kasi niya na to, ito, ito kung makikita niyo ito. Ito yung pinaka ano niya.
Hindi kasi binibenta na, hindi pa siya parang fresh na ano.
Uh, pero pero sa dulo nito guys, ang ginagawa namin, yung sa dulo kasi nito, meron niya siya ditong parang dalawa, parang matulis
Ito, ang tamilok dito sa El Nido.
Oo, dalawa.
na matigas, dalawa.
Oo, oo.
So puputulin mo yun, yun yung ginagamit natin pangtanggal ng dumi niya. Yun yung panglinis.
Oo, para malinis. Oo. Pero magaling yung pagkalinis nila, Kuya Rod, ano?
Ah.
Oo, at yung yun yung ginagamit para pan, ano, panghiwa talaga.
So, papakita po natin kay Kuya Ron kung paano ito kainin ng buo.
Sige. Oo.
Ayan, video niya. Lan, dito ka lang. Kita niyo ito kung gaano kahaba.
Ito, Kuya Rod.
Ayan, ito nakita niyo, diba guys. Ah.
Grabe.
Ah, malupit.
Ah, hindi. Ay, iwan lang tong ano.
Ang sarap!
Mm-hmm.
Ang sarap-sarap!
Mm, sarap, sarap!
Ayan, oh.
O, sabihin mo doon, Sarah.
Challenge.
Ang sarap!
Ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw ka rin.
Malalasahan mo yung ano,
Nagtikim ka na?
Hindi pa, pang ano ako, pang huli ako.
texture niya sa loob.
Ikaw, ikaw na.
Ah, texture niya.
Tapos meron ganito yung sili.
At saka malaki, malaki yung ano niya, yung mga ano niya, yung meat niya malaki.
Mm, yan, ikaw, ikaw, kay Lilan.
<laughs> Sir Eddie.
Si Kuya Lilan.
Yan, Lilan. Sige, tira.
Ah, si ano naman daw si Sir uh, Lee naman ang titikim.
Lilan. Yan, sige.
Kasi rin, hindi pa.
Kumaka kumain ka na ba nito? Pambira, good.
Sige,
Hindi ko pa
Go.
kaya mo yan.
natikman.
Ayan, sige, kuha ka ng isa.
Sa laki ng katawan mo, diyan ka susuko sa ano.
Kuha ka ng isa tapos titikim siya. So si Kuya Lilan, first time niyan titikim.
Ikaw,
Pagkatapos mo nga. Tapos si Motoserye, panghuli nga ako.
Sunod sila ni Ron. Ayan. Tapos na ako.
Hindi, wala, wala sa ano natin eh. Sa video, magpakita ka na ano.
May video na ako.
Ayan, si Kuya Lilan na ikakain.
Dito sa akin.
Baka mo yan,
Yun, oh, pinili
kahaba nito.
oh, hawakan mo yung ano.
ang mag... Huwag yan, kay Ron yan.
Ay, sa kanya to.
<laughs> Grabe.
Oo.
Kunti yung maliit lang sa akin.
Ah, sige. Hindi, sa'yo ito.
Sa'yo yan, oh.
Wow, grabe naman.
Iwalay mo na yan, iwalay mo na yan.
Nilaan talaga yung para sa'yo.
Yung mga first time yan kasi binibigyan natin ng
Oo. Oh,
<laughs>
pagkakataon.
di ba?
Yeah.
Ayan.
Oh, ito lang sa akin.
Hindi, yan yung sa akin.
Oh, sige, go.
Maliit lang. Cute. Ito yung puputulin.
Oo, sige, nilulunok lahat yan.
Ba't maliit?
Ha?
Nilulunok lahat yan.
<laughs> Ano?
<laughs> Yun, maba.
Kainin mo. Tapos iwan mo yung... Hindi, dyan ganyan mo siya. O, ganyan. Tapos iwan mo yung ulo.
Yan, yan. Palit, palit, palit.
Ay, ha?
Yan, okay.
Ayan, yan, yan.
Lagyan ko talaga yan. May lime yan. O, tinan mo. Yan, oh, may lime.
Grabe, anghang guys.
May sili.
Oh, ano ko muna.
Tapos may kalamansi yan.
Una ko muna yung
Lime. Yan, lime. Sige, go.
sili. Ayan to.
Lemon.
Tira. Ganon, ganon.
Tamilok challenge to guys. O, sige, go.
Go.
Masarap nga yan.
First time ko pa lang to eh.
Ah, okay, good. Doon ka harap.
Lunok, diretso, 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 diretso.
Diretso, diretso, nga nga.
Diretso, diretso.
Nga, ganyan, diretso.
Diretso, diretso, diretso.
Sige, diretso. Yan. Mmm, yeah, sarap, di ba?
Ah, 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 okay, wala mo na, wala.
Ah, sura.
Ah, wala, ano, susu...
Ay, lasa.
Mmm, sarap. O, di ba?
Ano masasabi mo?
Parang ano siya yung isda na ano yung tamban.
Tamban?
Ah, nice, nice,
Oo.
Grabe naman.
nice.
Paano naging isda?
Mm, parang siyang ano, oyster.
Okay, okay, okay.
Hindi kasi ano siya yung...
Talaba.
Oh, yung talaba.
Mm.
Yan.
Tamban. O, ikaw na, Motoserye.
Wala.
Parehas ba yan ng talaban ng nakain mo nung mga nakarang araw?
Diba?
Hindi ako papunta dito.
Hindi, di ba yung pinagalawan yung isda na ano yung...
Medyo may pagkakawig o medyo may pagkakaiba?
Okay.
O, ikaw, Motusari, pakita mo sa ano.
<laughs>
Dito, sa ano natin.
Oo. Ito si Kuya Ron talaga nga naman ano.
Gusto manigurado, no?
So, ipapakita natin yung ano eh. Masyadong ano eh. Oh, oh, ito na na. Oh, yan oh.
Yan, doon, doon, doon nga pakita mo. Pakita mo ba doon?
Ah, simple lang talaga.
Oh, ayan.
Yan, pakita mo doon.
Sanay.
Mm.
Ah, oo, kasi sanay, sanay kasi sa ano eh.
Mm, sarap. Sanay siya.
Wala, walang ano.
Oh, ikaw.
So, ikaw na. Moment mo na to kaya, Ron.
Mm.
Oh, sus, madali lang.
Pinili mo talaga yun.
Okay.
Yung ano ah, since the first time mo to, samantalahin mo na, i-challenge mo yung sarili mo na kaya ko to.
Yan na, yan na.
As, madali lang yan.
Oo.
Um, okay.
Sarap. Ayan na.
Gusto mo para hindi ka maano, higupan mo muna ng konting sabaw.
Oo, para malasahan mo.
Tapos may sili para malasahan mo kaagad yun.
Ayan.
Yung may sili, may sili at lime.
Tapos may lime, oh. Kaya may lime yan eh. Tsaka may lemon.
Ano
Hmm,
Ayun yung,
lasa?
sarap.
ayun yung ano mo, yung ano, yung lemon.
Ito merong ano, merong lime, lemon.
Mm, sarap ah.
Sarap na eh.
O gusto mo yung may luya mo na.
<laughs> Sarap na ng tubig.
Kita ka, nan, nauhaw ako eh. Ito na, ano. Ayan, tubig.
Mm.
Sarap. Parang ano, may pagkabuhangin eh, no?
Hindi, wala ah.
Wala pa, hindi mo pa nalalasahan, may pagkabuhangin na. Wala naman.
Hindi yung ano.
Sigurado pagkaka... Sino pagkakain nito, uwi talaga to diretso.
Wala. <laughs> Oo. Alam mo kasi may benefits yan.
So, ito, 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 tirahin ko to dito.
Kapag kumain ka niyan.
Yan.
Alam niyo mga kaibigan, ito ang tinatawag na ito. Pero ito kasi nalinis na, no? Hindi siya yung talagang, ano, hindi talaga masyadong tawag niyan.
Ah.
Hindi, pagkakuha ka nga doon yan, diretso na yan dyan sa ano, lalagyan.
Yung fresh.
Parang nalasing ka nung kumain ka.
Di ba?
Parang hindi, iba na yung ano ng kan mo.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Hindi, eh, na may...
Kaya no, barin mo yung ano mo.
Para na tama na.
Gusto ko makita, gusto namin makita pati yung yung
Kita mo, sunog na sunog na nga tayo eh.
Oo, yun.
hindi yung ano, salamin
Eh, ito
Akin akin.
mo para makita mo kung,
yung ating ano eh. Ito yung ating
Sige na, tagal.
kung pipikit ka.
magic ano.
Ang tagal naman eh. Sige na.
Kami nga walang salamin.
Kung pipikit yung mata mo, sa sarap.
Ay, hindi. Wala yan.
Mm.
Yan.
Sige nga. Wala nga eh.
Wala na.
Ay, pinili niya talaga.
Yung
Yun na
Hindi, yung, ayun yung
malaki na nga eh.
nga yun eh.
Yung
malaki sa'yo.
Yan nga.
kanina na nga malaki eh.
Oh, yan, yan. Sakto yan. Magatas yan.
Yan. First time.
Yan. Hawakan mo yung ano, yung shells.
Always die.
Tapos iangat mo para makita na kung gaano kahaba.
Yan.
Ah,
Ano yan, ngipin niya yan.
Oh, yan.
grabe nga haba naman ito sa akin.
Ay, katulad lang ng kinain ko kanina. Okay yan.
Kaya kakain na, kakain na.
Sus, madali lang to.
Oo.
Easy lang to.
Kaya pagkatapos,
Sige.
Tsaka malinis na siya. Alam nyo ano?
pagkat, pagkatapos mo niyan, ma- mapapaligo ka, mapapaano ka, tapos mapapauwi ka.
Alam nyo yung... Di ba yung ano?
Mm.
Itong talagang...
May ano ka dyan? Loperamide? Wala naman.
Wala.
Bakit?
Okay, sige go. Kain na.
Hindi, wait lang.
Mayroon ako dyan.
Mag-trivia muna tayo. Di ba yung pinakatamilok talaga dapat na kinakain nyo? Bakit sa'yo diba dati tamilok? Parang ang itim ng ano? Anong nangyari?
Dahil hindi ko nilinis yun.
Dinirect ngayon.
So, yun ang pinakamatinding challenge na hindi mo gagawin ngayon dyan. Ito kasi linis na to eh.
Linis na eh. Oo.
So, wala ka nang pag-aalangan dyan na sabi mo, ang
Ah, oo.
Oh, smooth na lang yan.
dumi-dumi nito.
Dire-diretso na lang yan.
Ay, hindi. Bakit sa'yo na maitim? Anong dagta ba yun o ano?
Hindi yung dagta. Yun yung putik na sinasabi ko na. Kaya meron siya doon sa dulo, angat mo.
Kain yan.
Kaya may aftertaste.
Kaya, kaya ito, itong dulo nito, meron parang matulis pa na mahaba na dalawang piraso na yun yung pinangsusugat dito sa buong katawan niya para malinis,
Para madaling malatanggal.
At kumbaga parang yun na nakakain niya sa putik?
matanggal yung putik.
Oo.
Yes.
Ibig sabihin, pati putik nakain mo?
Iyan naman talaga ang pagkain ng ano ng tamilok, yung mga sa punong kahoy, sa punong kahoy ng mga bulok.
Oh, yan ang talaga yung tamilok. Lumaki yan sila dahil sa putik.
Yun
Mm, yan ang kakainin
So, pati yun kinain
yung ano.
mo ngayon.
mo?
Sige na, alalay.
Oo,
Oo.
Huwag mo na ibalik.
Uy, ikaw naman eh, nagkukunti.
Nagpapalusot, nagpapalusot ka lang eh.
Okay, go, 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 go.
Pasuspense ka talaga eh.
Oo.
Hindi naman, siyempre.
Ay, <laughs>
Inatang na natin yan.
Kailangan kaya,
Sausaw natin.
oh, sige.
kailangan kayanin mo yan.
Kain ka muna ng lemon.
Oo.
Ang dami kaya niyan, ubusin mo yan.
Pag nakaya mo na yan, madali na lang ang ano, ang maligo sa dagat.
Ayaw naman siya.
Madali ang maligo sa dagat.
Hindi, ang nano ko lang, kumakain naman ako
Pangalawa,
Lumangoy.
nito.
oh, alam mo, tapos mapapawi ka sa Borlan.
Kasi talaba na.
Oo, yan. Oh, talaga nga naman.
O, sausaw muna natin.
Kung gaano kahaba nakuha mo, ganyan kahaba rin.
Matindi yung suspense talaga ni Kuya Ron sa kinakain niya.
Oo.
Ano. Ang dami niya pa sa kalye.
Huwag mo na, <coughs> huwag mo na lagyan ng orasyon.
Ay, di ba?
Hindi, siyempre masarap yan.
Kanina pa yung nakababad, kahapon pa nakababad yan.
Sarap naman talaga.
Eto na. Pero actually, madali, kinakain ko naman ito.
Kahapon.
Madali lang ito, wala naman itong ano eh.
Saglit lang eh. Oh, hindi, hindi pa mag-shoot.
Sa ilong man pumupunta! <laughs> Sa ilong man pumupunta!
Oh, igupin mo.
Sobra.
Iyon, oh, congratulations.
Oh, ano lasa? Oh, congratulations.
Oh, dahil ikaw ang nanalo sa ating papremyo.
Taga, taga, hindi ka na. Ubusin mo lahat yan.
Ayan. Ubusin mo lahat ito, Kuya Rod.
<laughs>
Mm.
Sarap yan.
Ano impression?
Sarap.
Ah, ang lasa. Ano ito? First, dahil, dahil first, ano mo yan, taste mo.
Para lang siyang talaba. O, tingnan mo, sundan ko pa ha.
Oh, yan, yan. Sila nga yan eh.
Mm.
Okay. Parang tinalo pa tayo.
Oh. <coughs> Nagustuhan mo. Sarap naman yan eh.
Ito yung pinakaipin niya eh, no?
Hmm.
Pinaka-ulo niyan.
Bakit lasang talaba?
Mm. Kasi ano to eh?
Tamilok.
Tamilok.
Ha?
Tamilok.
Kasi tamilok.
Kasi tamilok.
Oh, yeah, yun, doon ka mabibigyan
<laughs>
Bakit siya tamilok?
ng trivia. Bakit siya tamilok? Bakit tinawag siya tamilok?
Yun ang tanong, bakit nga siya tamilok?
Ano ba siya?
Okay, trivia mga kamotor.
Ano ba siya? O, yeah.
Ang tinatawag na tamilok
<laughs> Yung kasama namin, ubo na.
Inuubo.
ay <coughs>
Ang tinatawag na.
Kay ano, ay ubo.
mussel o yung mga tinatawag nating oyster ay isang family ng tinatawag na malas.
<laughs> Masarap nga.
Ang malas ay katulad ng jellyfish, squid, uh, yan na nga yung tamilok o oyster ay meron silang aftertaste na halos medyo mag, may pagkakahawig at yun na nga yung medyo may
Mm. Oo.
Yung tamilok.
aftertaste na parang medyo maamoy ng konti.
Ano na?
Pero sinasabi ng iba na ilan na ang tamilok daw po ay aphrodisiac, nakakatulong sa pagkalala.
Pero masarap, promise, masarap.
Pagkalalaki at mamaya mapapaligo niya si Kuya Ron.
Pero ito sana, oh.
Daming idea para sa mga ganito, ano?
Oh, yan. Ayan, ganyan din yan siya. Lahat, halos lasa niya.
O, kainin natin sana.
Eh, hindi mo naman kaya, pinainitan mo na ba naman? Sasakit siya naman siya.
Hindi, ito din naman, gusto niya kakainin. No? Bakit daw bin- ayaw mong pakain?
Baka sabi ko, kailangan mo ng loperamide. <laughs>
Ang kulit eh.
Sarap, kali.
Sarap naman talaga.
Masarap.
Makaisa ka pa lang.
Oo.
Sarap yan.
Dagdag ako.
Ah, di ba? Yun lang. Yun lang yung vlog namin, guys.
Dito sa ano, sa El Nido, worth sixty pesos?
Di ba, mura-mura.
Oh, worth sixty pesos sa El Nido.
Sobrang mura sa sa Puerto, nasa one hundred twenty pero hindi ganyan kalalaki.
Marami na siya, marami ng laman.
Oo.
Ito malalaki to eh. Malalaki yung ano niya.
Malalaki. Malalaki yan. Okay. So, ayan guys. No, nagawa